Yan mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw naman sa ating lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O yun na, uh, napaano na pala natin yung ano, yung pina roroto natin sa likod. Naroto na. Naroto na ni Boss Jason. O tapos ngayon, punta tayo sa punlaan. Uh, hanap tayo ng punla. Tapos bibili din tayo ng lupa. O yung pinatutubo sana natin ano, pinatutubo natin, binabad natin na pinatutubo natin sa basahan. Na mga, yung mga anong talbusin, yung ipupunla sana natin, wala, ah, hindi tumubo. May tumubo man, eh, ilang piraso lang. O kaya yun, tinainan na lang natin. Ah, nangula po siya. O ngayon, ah, ida-direct na lang natin siya sa lupa. Hindi na natin muna patutubuin. Ayun, punta muna tayo sa ano, sa may punlaan. Hanap tayo ng punla. O yun siguro, uh, ngayon naroto, tapos mga ilang araw, iaano natin yan. Pasisingawin muna natin, tapos i tutudlingin na natin. O ngayon, hanap muna tayo ng ano, hanap muna tayo ng punla. O-order na tayo ng punla. Ano na lang siguro do? Ah, uh, kinsing panigang. O yun na lang yung medyo magaan-gang ano, halaman. Ayun, bumas dito na tayo sa bahay. Ayan, ha, naka-order na tayo ng punla. O yan, ha, bibili nga sana tayo ng ng lupa para mag-ano tayo, para tawag dito, magpunla. O yun. Uh, nakaano na tayo ng punlang talbusin. Naka-order na tayo. O yun, pantanim na. Halos yung nakikita natin doon, halos isang dangkal na. Tapos mas may malalaki daw doon nasa likod. Ah, uh, mga pantanim na yun. O sabi ko nga kung ano, kung babalikan na lang natin. Pero binayaran na natin. O sabi ko nga di pa na ano yung ano natin, yung tinatamnan natin. Kaya ngayon, hayaan muna natin yung tinatamnan natin. Pa-power tiller muna natin. Kung di bukas sa makalawa, makakatanim tayo ng talbusin. O di na rin tayo bumili nga ng lupa. O yun, magtatanim na lang tayo. Kaso nga lang, ano mga boss, medyo mahal.
Yung bali isang ano, isang tray na punla, two fifty. O yan, medyo mahal nga lang. Yun nga lang, hindi na tayo maghihintay ng yung kasing punla na yon, yung sa talbusin, matagal bago lumaki. Hindi tayo mag- maghihintay ng mga dalawang buwan. Ayun, makakatanim na tayo. Sa pag ano na yon, makakaano na agad tayo. Kung maghihintay pa tayo ng dalawang buwan sa pagkapunla, tapos doon pa lang tayo magtatanim. Yung isang buwan lang maalagaan yung talbusin. Ah, uh, medyo maano na, malaki na. Marami na, marami na tayong matatalbos. Ay, bumili tayo ng gasolina. O, lalabas muna natin yung power tiller. Para makapag power tiller tayo ngayon. Yan mga boss. Gana tayo. Pa-power tiller. Yan mga boss, yung pinaroto natin. Ayan, batag na siya. O, tapos ito. Paano kaya natin maano to? Ano dito? Dito natin na ano yung limang pang ano, talbusin. Matigas to. Dito. Dito natin na ano yan. quinse, quinse, quinse. Mukhang matigas ah. <laughs> Tutudling tayo dito. Ah, mga boss. Makatudling-tudling na tayo. Haha. Maluwang pa yata ito talbusin.
Sa, sa bagay, ano to eh. Dalawang ano to eh. Dalawang magkapa ano din. Katulad nito mga boss yan. Ganitong tanim gagawin natin dyan. Yung mga talbusin na una na to. Yan o. Magka ano sila. Magkabakang. Hindi natin i-ano yung talbusin. I-ano lang natin dito. Ihahanay natin. Pahinga muna. Ayan o. Mabilis trabaho pag pino. Pag pino yung lupa. Hindi ganong maano yung pag ano, paggagayak. Mabas, start na ulit tayo. Ay, kahit pa unti-unti lang. Kahit di bigla ay ka nga. Yaw.
Yan mga boss, ah. Tigi isang pasok pa lang yan. Pero dahil ano yung lupa, maganda yung pagkaroto. Tingnan mo, isa pa lang pero kataas na. Ano nito? Minoldi pa lang natin yung mga tudling para matuyo din yung mga damo. Kung sakaling pag sa ano, abenching ko, abenching ko pa daw yung ano eh. Darating yung pula natin na panigang eh. O doon, isang ano pa natin yan. Anin pa natin ng isang, papasokan pa natin ng isang power tiller. Pero dito, yung sa talbusin, ipipinis natin mamaya yan. Para ano, <laughs> ah, pakatanim na tayo ng talbusin. Lima yung tray yung ano natin. Tatabi na lang natin dito sa talbusin natin dito. Tapos panigang dito. Yan mga boss, na ano yung tudling.
Dati mga boss, ito yung tudling natin. Oh. Ito, itong pinaka-diretso na to. Ito yung pinakapagitan. Kaya nagiging ano, yung pagitan ang nagiging tudling. Linisis natin ang ano, yung tudling natin ngayon. Kaya kung makikita nyo, yung ano na yan, yan yung pinakatudling niya dati. Ay, pinakapagitan. Yung madamo na yan. Ay, ayan, pahinga na muna tayo. Mag alas dose na yata. Shhh. Pahinga-pahinga din pag may time. Tubig-tubig. Ito yung mga boss. <clears throat> Ayan. Panigang din yung ano natin dito. fifteen tray nga yun. Dati sampu lang yung ano natin eh, panigang natin eh. Ngayon dinagdagan natin. Dahil lumuwang yung tinatamnan natin. Ha! Mamaya na lang ulit. Mainit. Kahit na uh, medyo makulimlim yung sikat ng araw, mainit yung singaw. Yan, mga boss. Nakapagpahinga na tayo. Yan. Oo. Makapaano na, makapapuntang hapon na. Medyo ano na, medyo makulimlim na. Hindi na ganun kainit. Kahit di natin mayari ngayon yung ano, kung ginuguhitan natin. Ano pala nga na, isang isang pasok. Papasukan natin ulit yun. Baga sa ano, isang ano pala, isang pasok pa lang. Guguhitan lang natin. Para pag dumating na yung punla natin, babasahan pa natin ng minsan. Saka pag naulan na yung mga basa, ano pa yun? Ah, bababa pa. Ano, kaka, kaitim gawi dyan. Uulan yata. <clears throat> Yun o, it, maitim gawi dyan. Ano? Kaitim. Yan yung ano natin. Pinaortilan. No, basta tatanggalan na natin ng ano. Ng mga ano para di pumapasok sa loob. Ay, ano pa rin oh. Maluwang tong isang ano natin, stopper. Ito. Gagawin siguro natin dyan, iaano natin yan. Tawag dito. Yung ipo, ipo, i-epoxy natin. Para di pumapasok yung ano, yung dumi doon sa loob. Doon sa kabila hindi naman. Ito, ito yung medyo maluwag eh.
Lagyan natin ng steel epoxy dito. Para pag pinukpok natin papunta ron, hindi siya lalabas dito. Para di masira agad yung oil seal niya. Inano natin yan eh. Ginawa natin. Pinalitan natin ng ano, oil seal saka bearing. Kaya walang alog ba mga boss na yun, oh? Walang alog yung ano. Walang alog yung bearing sa loob. Dadala natin ng steel epoxy. Hindi naman kasi natin pwedeng ano yun yan, uh, ipakat dito. Sisirain yung pinaka ano niya. Yung pinaka cover niya na to. Dapat ito umiikot din siya yan. Sumasama sa ikot. Ganun lang. I-maintain natin maano. Hindi dumadami yung pinaka ano niya. Yan ay ulan. O, ulan pa yata. Yan, habas huminto muna tayo. Naipitan ng ano dito. Ano? Naipit.
Tanggal natin. Hindi natin naipon lahat ng ano na to, pinagtadtaran ng ano, puno. Yan, umipot siya. Ay. Start ulit tayo. Ayan mga boss. Bali, two, four, six, pito. Kung walo yung putol na yon, tapos limang putol din dito. Siguro kung pag-aano ito mga sabihin na natin isa, isang diretso. Bali, two, four, six, walong tudling. Ayan, umaambon na. O, ano muna siguro natin yung power tiller. Baka maulanan tayo. Ano? Maambon na. Yan mga boss. Uh, hapon na naman. Ayan. Uh, umambon na. O, nakakuha na rin tayo ng kalabaw. O, tapos si Missus Boss, ano to?
Ano munggo?
Munggo.
Dahil sabi.
Sunday munggo. Ano nga? Nasaan yung ano mo? Ihalo natin. Ay, nagluluto si Missus ng, ano, ng munggo. Pinasahog niya, ano, kalahating kilo daw na ito. Baboy. Ayan, o. Pangaan sa, ano, yung dahon. Yung, tawag dito, dahon ng malunggay. Parang kulang pa sa bowl dito, boss. Ayan mga basta, naka ano na nga tayo, naka-order na tayo ng ano, naka-order na tayo ng panigang, saka talbusin. O siguro kung di bukas, sa makalawa natin itatanim yung talbusin, kukunin natin sabay tanim. O yan, di rin tayo nayaring mag-power tiller. O bukas siguro mayayari na tayo doon. Hindi naman malakas yung ulan, pwede tayo mag-power tiller. O paano mga boss, dito ko na lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Uh, maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay kay Boss J J. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yan, kita-kita lang po tayo. Next upload. Ayan, uminto na yung ulan. Kanina umaambon.